Kami sa seven eleven. Magsampo daw kami ni Papa. Magsasampo daw kami. Tignan namin yung kawa. Yung river. Ayan guys. Sasampo tayo. Ayan. Susushi na asa. Ang presko. Susushi ne. Ginakaway na ako no chi. Ano, ku iro, blue, blue ka? Are. <laughs> Green ka? Ah, soko da, soko, shita, ne. Ayun, tignan natin yung river. Dito kami ngayon sa Fukushima Ice.
高いのがあの山に霧がこう。
Ice Tajima. Eh, ayun o, naririnig niyo yun? May maliit na falls.
朝顔。
Oh, onto da, may ano, may nakita tayong maliit na bulaklak, guys. Ayan, may kome sila, oh. Ayan guys, kome. Kome yan. Ayan, oh, may kome sila. May sarili silang tanim. Kore mo kome. Ayun eh. Ganyan pala yung kome, no? Ayan. Yung rice.
ジャパ ニーズ
Rice yan. Japanese rice daw yan. Sabi ni Papa. Ano yan? Ay, Japanese rice.
もうゲラがなってきた。
Ah, onto, onto da. Ayan. Malapit nang i-harvest. Yan.
こっち渡るよ。
Ay, kawa. Ayan. Dito tayo sa kawa. Ayan, guys. Ah. Wow, kikoiru, kikoiru. Ganda ng mga bulaklak, guys. Ayan na tayo sa kawa. Ayan, oh, ang ganda. Yung truck naman yung dumadaan dito, nakakatakot. Ayan. Dito muna tayo. Wow, may falls dun, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, may falls. Ayan, guys, ang kawa. Ayan, nakikita niyo yan. Keta yotsutara abunai ne. Toro, toro, keta yotsutara. Toreru. <laughs> Ayan na, pakita ko sa inyo. Sabi ko baka mahulog yung cellphone ko, kukunin niya.
僕は
Ayan, ang ganda ng kawa, guys. Ayan, oh. Ayan, ang ganda ng kawa.
Ang ganda, pero ang lalim. Ang lalim niya. Ganda. Ganda ng view. Ayan, guys. Yan ang kawa nila. Ang lakas. Ang sarap mag-aso dito sa baba, oh. Basta aso bitay ne. <laughs> Ganda. Ayan, guys. Ayan. So, hanggang dito na lang tayo kasi magpipicture ako. Thank you for watching. Please subscribe and like my channel. Thank you.